Welcome back to my channel mga kabay. Ang inyong mga kabay nagbabalik. Dito may gagawin tayo. Elephant ear siya mga kabay. Ayan o. Yan, nakakuha tayo ng elephant ear. Variegated din to siya mga kabay. Yan ang kanyang dahon. Yan. Ang gagawin natin ito mga kabay, tatanggalin natin siya dito. Pati itong isa. Bali, tatlo. Tapos itong stem niya mga kabay, gawin natin mother plant. Yan, isa-isahin natin ito siya mamaya. Saan na ba yung kutsilyo? Ito. Yan siya, tatanggalin natin. Yan. Tapos gagawin natin yung ano mamaya, yan o. Yan siya. Yan, natanggalan natin siya mga kabay. Ayan. Para dumami yung ano natin mga kabay. Elephant ear to. Tapos ito, gawa natin ng magandang soil mamaya yung ano natin. Yan o. Tanggalan natin. Nakakuha na tayo ng tatlong piraso. Ito siya. Ito pa. Ingat lang tayo sa mga kutsilyo mga kabay kasi matalas tong ano natin. Ayan o. Yan, ito. Ito yung EICU natin mamaya mga kabay. Bali, ang nakuha natin, yan o, variegated siya o. Kung nakita nyo yung kanyang dahon, ayan. Isa, ayan o, variegated siya mga kabay. Elephant ear, ayan. Tapos, ito pa yung dalawa. Yan siya. Dalawang elephant ear. Yan. Tapos, ito ang kanyang stem. Yan siya. Ayan o. Yan. Grabe mga kabay. Oh, sobrang ganda. Bale sa isang stem, nakakuha tayo ng tawag nito, tatlo. Ito na yung i-ano natin, iriripat natin. Tapos ito yung EICU natin. Kasi ito mga kabay, sure ball na to na mabuhay agad. Okay. Siyempre kumuha na rin ako ng ano mga kabay, yung cocopeat. Ayan, ito siya. Kumuha na tayo ng cocopeat. Kasi ito, gagamitin itong apat. Yan, mag-mix na tayo ng soil. Atras na natin to. Yan, magmi-mix na tayo mga kabay. Yan siya. Mag-mix na tayo. Yan yung lupa natin. Yan, konti lang to. Yan siya. Kasi mas maganda yan mga kabay na makaano siya ng mix. Yun. Ito pala mga kabay, oh. Pakita ko.
Dito mga kabay, dito sa ayan oh, kung nakikita nyo may karton yan mga kabay. Yan oh, pinabulo ko talaga yan mga kabay para sa ano-ano natin sa tawag nito. Malaking tulong to mga kabay pagka nagpaugat tayo ng mga halaman. Yung mga karton na brown. Yan siya. Yun, tas siyempre kumuha din tayo ng ipanampalay para magiging buhagag siya yan oh. Lagyan natin ng ipanampalay. Yan. Yan siya. Para maging maganda yung soil na gagamitin natin mga kabay para doon sa halaman natin. Tapos yung stem, ito siya. Yan. Yan siya. Makikita nyo yan lahat mamaya kung mga ano yung mga gagawin natin. Yan, kasi marami pa akong ilipat dito mga kabay. Yan siya. Yun. Mix natin. Yan, napakalaking tulong to mga kabay sa ano. Tawag nito sa pag ano natin ang mga halaman, kasi bawat halaman mga kabay iba't ibang ano yung gagamitin natin. Hindi lahat na puro lupa, puro ipanampalay. Kasi ito lagyan ko pa to ng pinabulok na mga dahon mamaya. Ito. Kuha tayo, ayan o. Yan, mga pinabulok na dahon. Kumpos. Lagyan lang natin sa isang ganito. Yan. Yan siya, oh. Oh, di ba? Para sa ano natin, okay. I-ano ko na yung ano dito. Yan na yan. Mix natin ng maigi. Yan. Ito na. Maglagay na tayo dito. Ilagay na natin to siya. Yung elephant ear natin. Yun. Tapos yung isa, dito sa medyo malaki. Napakalaking tulong to mga kabay yung mga ganitong paraan. Yan. Siya. Tapos itong maliit. Yun.
Siya. Yan, nakatatlo na tayo. Siyempre, yung ano natin, dagdagan natin yung ano mga kabay. Yung, ito, maglagay na ako ng kokopit. Yan, ito yung pinaka-importante mga kabay. Pampaugat. Para madali yung mag-ugat yung ano natin. Ito siya. Yan, huwag masyadong ano mga kabay, ganito lang sa karami. Yan, kasi babalutin natin ito mamaya ng plastic. Yan, tanim na natin. Yan siya. Yan, sobrang dami yung ano. Dapat hindi siya ano. Yan. Yung ano natin. Yan, ano na natin to. Yan siya, lagyan na natin dito. Yan. Okay. Tapos siyempre mga kabay, lipat ko muna tong ano. Kasi sayang yung ano natin. Minix. Magagamit pa natin ito mga kabay sa iba. Yun. Yun siya. Kailangan na natin ito diligan mga kabay. Isang beses lang tayo dito magdilig. Yun. Diligan na natin. Para hindi siya ma-dehydrate. Yan, tabi na natin ito rin. Ito na ano siya natanggal. Tanggalin natin ito isang dahon. Kailangan natin diligan. Yun. Kasi i-ano natin sa mga kabay, EICU. Yan, ito kaya ito, ano kaya EICU. Wala tayong malaking plastic ah. Yan siya, diligan na natin. Yan. Ito pa. Yun. Okay. Yun lang yung ano natin. Dito, kumuha na ako ng gunting. Kasi yung ano natin, kailangan natin iayos. Ayan mga kabay, kumuha na ako dito ng stick. Kailangan na natin siyang lagyan. Ito, magkabilaan. Kasi i-ICU nga natin siya mga kabay. Yan ang pag-ICU ng halaman ay 100% na buhay siya. Kasi sayang naman.
Pagkatapos natin siyang ipropagate, tapos itanim lang natin diretso sa lupa o sa paso, tapos hindi pa tayo gumawa ng soil na para sa kanila, mahirap yon mga kabay. Kailangan talaga lahat gagawin natin alang-alang sa mga halaman natin. Katulad nito, gumawa tayo ng mix na soil sa tamang pagtamnan. Kasi mahirap din mga kabay magiging acidic yung lupa kapag mabuhay na sila, tapos pag magdilig tayo, malagkit yung lupa mga kabay, mabubulok lang din yung mga ugat niya. Wala rin yung silbi mga kabay. Kailangan pagdating sa mga ganitong mga halaman, nandyan yung sipag, tiyaga, at saka yung pag-aalaga. Kasi pagka ito lumaki mga kabay, napakalaking tulong din. Lalong-lalo na tong elephant ear, giant plant siya mga kabay, tapos variegated pa talaga siya. Kaya napakalaking tulong talaga to. Yan, ito, tinatali ko lang yung kanilang mga dahon dito sa stick ng kawayan mga kabay para pagka dumikit na yun sa plastic, hindi sa basta-basta mabubulok. Ganon yung mga gagawin natin. Napakalaking tulong to mga kabay. At saka hindi nagagalaw-galaw yung mismong pinakapuno niya. Napakalaking tulong para sa mga halaman natin. Kaya kapag may mga halaman kayo dyan mga kabay, iprupa nyo na yan para dumami, makabinta, makatulong. Yung katulad yung mga ginagawa natin. Kaya gumagawa tayo ng mga ganitong video para ma-share sa inyo kung paano yung mga tamang paraan. Hindi naman tayo kagalingan, yun, sipag at tiyaga lang talaga kung paano magpropa sa mga ganitong klaseng halaman. Iba't ibang klaseng halaman mga kabay na sa pagtsatsaga yan, napakalaking tulong. Oh. Ito, lalagyan ko siya na ng plastic, ayusin ko yan na nakatayo lahat ng dahon papunta sa taas kasi pagka dumikit pababa mga kabay, masusunog din yan, mabubulok siya. Tapos ito mga kabay, ilalagay natin to sa malilim na lagayan. Hindi siya pwedeng maarawan mga kabay, lalong-lalo na sa ganitong bagong propagation, wala pa siyang ugat. Pero 100% 2 linggo mga kabay, bababa na yan ang kanyang ugat mga kabay dahil dito sa ICU. Napakalaking tulong mga kabay pagka nag-ICU tayo ng halaman. Ito yung mga paraan na dapat talaga matutunan. Sa lahat ng mga plantito, plantita dyan, yan, isang magandang hapon sa inyong lahat. Ang inyong mga kabay, ito, gumagawa tayo ng mga video para sa mga baguhan pang gumagawa ng ganitong pagpropagate ng mga halaman, at least makakuha sila ng mga idea. Yan, ito, biyakin ko lang yung stick ng kawayan kasi liitan ko lang siya mga kabay kasi yun na nga, mahirap dito sa Manila, nagtitipid tayo. Yan, kailangan natin tipirin yung stick.
Kasi wala tayong makuha mga kabay, ang hirap dito sa village, walang mga kawayan. Mga kabay, lahat ng pagtitipid, mga gamit, ginagawa ko na dito mga kabay. Tulad yung mga pinagtamnan natin ng iba't ibang klaseng halaman, gumagamit ako ng mga bote ng coke, balde na sira, para lang makatipid mga kabay kasi sobrang mahal din yung mga paso. Buti na lang dito may mga paso na wala ng halaman mga kabay, kinuha ko para magamit natin. Yan ito, tinatalian na natin ang ating elephant ear na variegated. Yun. Ito, kailangan ko yung mahahaba ng mga stick nito. Ay, di sa po pwede. Yan, maghanap muna ako mga kabay. Waiting-waiting lang kayo. Ganito lang yung mga paraan natin mga kabay para makaano tayo, makabinta ng mga halaman. Yan, abangan nyo yung iba natin mga video. Marami tayong gagawin na video mga kabay kahit busy tayo. Kasi madalas tayo umaalis, nagda-drive. Pero gumagawa pa rin tayo ng paraan mga kabay para makagawa ng content na upload sa channel natin. Sana mga kabay, masuportahan nyo pa rin yung ano natin mga kabay. Kahit pagka hindi ako makagawa ng ganitong tutorial, yung mga pinupuntahan namin ng boss ko, yung pagdadrive, sana panoorin nyo rin mga kabay. Yan mga gagawin natin. Kasi hindi pa tayo makauwi ng probinsya kasi yun na nga, nagpapaaral pa tayo ng mga bata. Iba talaga mga kabay pag nasa probinsya tayo. Hawak na natin yung oras, yung buong araw, makapagbigay na tayo ng magandang mga idea, magagandang mga video. Yon, pero medyo matagal pa yun mga kabay kasi kapag makauwi ako, ang gagawin ko rin mga kabay, hindi lang sa halaman, ang gagawin natin gulay, pagtatanim ng puno, pagtatanim ng prutas, para talaga makatulong mga kabay sa mga susunod na henerasyon. Ito ang gagamitin ko dito mga kabay, yung medyo mahaba na plastic. Kasi mahaba yung mga dahon nito. Yan, iayos lang din natin ulit. Yan siya. Kailangan ko mga kabay maitayo lahat ng dahon nito papunta sa taas para hindi sa baluktot. Yun. Wow. O, di ba okay na? Napakasimple, napakadali mga kabay na paraan. Yan, ganito lang yung gagawin natin parati. Kapag may mga, kahit anong klaseng halaman yan mga kabay, pagka idaan natin sa propagation, i-ICU natin, 100% mga kabay, buhay talaga yung halaman natin. Pero tamang mix doon sa soil yung ginagamit natin na lupa. Kasi mga kabay, yung lupa natin ngayon, kahit saan, Hindi na siya ligtas mga kabay, karamihan acidic na yung lupa natin. Yon, dito tapos na, tabi na natin to para mailagay na natin doon sa ano mga kabay, sa isang lugar na malilim. Yan, ganito lang yung mga paraan natin. Yan, maraming salamat. Tapos na siya. Ito na, papakita ko na sa inyo mga kabay. Yan, okay na siya mga kabay. Ito na yung magiging mother plant natin. Yan, ito, nakalagay na siya ng plastic. Pati ito mga kabay, oh. Yan. Ang purpose kasi niyan mga kabay sa plastic, tinatawag kong ICU. Mas madali siyang mag-ugat mga kabay, madali siyang makarecover. Hindi sayang yung ano natin ginawa. Kasi sure ball tayo 100%. Kaya ang ginagawa talaga natin, paano mag-ICU ng mga halaman yan, oh. Yan, kaya gumawa tayo ng mga video para ma-share sa inyo. Yan siya. Yan, ganun lang siya mga kabay. Yan, oh. Yun. Yan lang siya. Ang pag-ICU natin ng halaman. Yun, ito medyo malaki. Kasi kailangan natin malaki na kasi yung mga dahon. Tapos, ilagay natin siya sa malilim mga kabay na hindi naaarawan. Doon ko siya ilalagay, oh. Doon mamaya. Okay. Dito pala mga kabay, ito yung mga una kong propagates. Yan, oh. Yan, buhay na sila. Ayan, oh. Ito, yan, oh. May bago na siyang talbos. Yan, ganda ng kanyang dahon. Tapos yung Prince of Orange natin. Ito naman mga kabay, galing yan dito. Yan, oh. Kung nakikita nyo yan, dito yan, ito yan. Pinutol natin, tapos ngayon, nanganak na siya ng dalawa. Ayan, oh. Okay, tapos doon, puntahan na natin. Tingnan natin yung ano, kung saan natin linagay. Yan siya kasi nandito tayo sa munting garden natin. Yan siya. Dito ko sa linagay mga kabay, dito may saging pa tayo. Yan, ayan na siya. Yun. Yan na sa mga kabay. Yan yung isa. Tapos ito, bali apat. Tapos yung talong ko dito pala, okay na rin, oh, buhay na. Yan, oh. Yun yung talong natin. I-riripat din natin dito mga kabay. Ang dami pa natin tanim, oh. Hindi ko pa sila naitanim. Okay. Paano mga kabay, hanggang dito na lang. Kita-kits sa sunod na mga video. Sana huwag niyong kalimutan na paki-likes, paki-share yung video natin para mas marami pang makakita. Saka paki-subscribe na rin mga kabay para pag may mga bago tayong upload na video, parati kayo naka-update na. Maraming salamat. Bye-bye!